Naman natin ang naging takbo ng halalan para sa mga kongresistang napili ng Kamara bilang prosecutor sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si Vivian Gulia nasa linya ng telepono para sa update. Viv.
Hi Ron, walo sa labing isang itinalagang prosecutors ng Kamara para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang posibleng magpatuloy sa twentieth Congress at ngayon nangunguna sa kanilang congressional at party list race base sa partial unofficial count kaninang alas diyes ng umaga. Kabilang dito sina Antipolo second District Representative Romeo Acop at Oriental Mindoro first District Representative Arnan Panaligan na parehong unopposed sa kanilang re-election bid. Poised to win din ang re-electionists na sina Manila third District Representative Joel Chua na lamang lang ng one thousand two hundred forty-three votes sa katunggaling si Apple Nieto base sa partial unofficial count. Sina San Juan City Representative Bel Zamora na higit sixteen thousand votes naman ang lamang sa katunggaling si Jana Ejercito at si Batangas second District Representative Gerville Luistro na lamang ng higit thirty-two thousand votes sa katunggaling si Rani Abu. Nakaakma namang mag-landslide victory sina Iloilo third District Representative Loren Nonoy Defensor at si Bukidnon second District Representative Jonathan Keith Flores. Ang four-piece party list kung saan first nominee si House Minority Leader Marcelino Libanan nakakuha ng higit one point two million votes o three point five six percent ng kabuuang bilang ng boto para sa party list base sa partial unofficial count. Lampas ito sa kailangang two percent para makatiyak ng pwesto sa House of Representatives. Base rin sa partial unofficial count as of ten fifty-four A M, dalawang miyembro naman ng House Prosecution Panel ang bigong manguna sa congressional race sa kanilang distrito. Pumangalawa lang si General Santos City Representative Loreto Acharon na may seventy-four thousand six hundred fifty-one votes kay Shirlene Banyas na may one hundred thirty-one thousand one hundred forty-six votes. Habang si Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon na kumandidato sa pagkakongresista ng unang distrito ng Albay, eighty-eight thousand eight hundred ninety-five ang nakuhang boto base sa ten point or ten fifty-four A M partial unofficial results, mas mababa kumpara sa botong nakuha ng katunggaling si Tabaco City Mayor Krisel Lagman na nasa higit one hundred five thousand. Mahirap ang masabi sa ngayon kung makakukuha muli ng seat sa House of Representatives ang One Rider Party List na ang first nominee ay si Representative Rodge Gutierrez dahil base sa partial, huling partial unofficial results, higit three hundred five thousand ang nakuhang boto ng One Rider Party List o nasa zero point nine zero percent ng kabuang bilang para sa party list. Habang nasa ikatatlumput dalawa naman ang ranggo nito. Ayon kasi sa batas, dalawampung porsyento o one-fifth ng upuan sa House of Representatives ay nakalaan para sa mga kinatawan ng party list. Ibig sabihin, kung nasa tatlong daan ang miyembro ng Kamara, nasa anim na po rito ay para sa party list representatives. Nauna na sinabi ng members ng House Prosecution Panel na maaaring maghalal ng bagong prosecutors sa ilalim ng twentieth Congress. Ron, balik sa'yo.
Vivian Gulia with that update. Si Vivian po kinuwento sa atin na walo sa labing isang impeachment prosecutors uh, ay maaaring manalo at maproklama uh, pa sa kanilang re-election bids mm-hmm. sa kanilang mga distrito. Never miss a story. Unlock exclusive access to uninterrupted streaming and premium news content.